Morning mga master! Woo! Part two. Pa ano naman kami ulit, adjust. Kasi nasatisfied yung customer namin. Ayun, nagbalita. May pinapagawa na naman yung sa mga kapitbahay. Papunta na naman kami sa Jose Abad Santos. Yan o. Part two ito mga master. So, uh, update na tayo mamaya sa ating mga gagawin. Ito lang muna, papakita ko lang muna sa inyo yung mga daan. Hindi ko nakuha, uh, nakuha yung buong detalye. Sobrang haba na. May ibang lugar na maganda din pala. Ito, tingnan nyo. Yan o. Ito, ah, saan yun? Lamidan?
Johnson, Lamidan.
Ah, ito, Lamidan pala.
South Lamidan.
South Lamidan.
Coming sa Johnson Farm.
Sa Johnson Farm na kami, malapit. So, medyo malayo-malayo pa yung biyahe namin. Pero okay lang, at least enjoy. Ngayon, yan yung mga gamit namin, no. Ayun. Yan, tangke. Hindi ko na dinala yung power spray. Sobrang bigat. Ito, oh. Tingnan nyo. Hindi makaya, may mga matatarik kasi yung daan.
Kasala lang sa una, pre.
Okay. Yan. So, update ko na lang kayo mamaya, ha. Papakita ko sa inyo. Mayroon daw, ano, ha? Yan, oh. Mayroon daw kasi mga refrigerator at saka aircon doon. Yan, oh. Ang ganda. Refrigerator at saka aircon na ipapaayos. Parang sampu yata. So, titingnan namin. Mamaya, kung makaabot kami ng maaga, atakihin namin agad yun. So, mag- mag-stay pa kami doon ng ano, tatlong araw. Medyo malayo kasi. So, ito po ay uh, Johnson Farm. Ayan, oh. Ganda ng lugar nila dito. Oh, maya-maya, mayroon na naman ako ipapakita sa inyo yung magandang view, magandang tanawin.
Hindi ako sa Bado, di ba?
Yo, ito oh. Tingnan nyo yung view dito. Kung gaano kaganda, di ba? Ito po ay ano, Lamidan. Oh, part ng Lamidan. Oh, di ba?
Ipuson, Ipuson.
Iposon Lamidan.
Sitio Ipuson.
Ang ganda! Para kang nasa ibang bansa. Oh. Bundok to, tapos yan. Dagat na sa baba. Yan. Ay, sorry, nakunan kita. Pero okay lang. Atos makita ng mga viewers. Ay, ano pala mga mga master. Nagbibinta din siya ng mga murang mga haplas, pabango. Diba? Pasensyahan niyo yung mukha niya kasi nakapokus sa daan. Ikaw yan yun, tingnan niyo yung view. Ang ganda! Diba? Medyo malayo-layo pa yung biyahe namin pero okay lang, sulit naman, oh. Magaan sa mata. Magaan sa pakiramdam. At saka satisfied yung customer. Nagpapaayos yun, oh. May ano tumpa doon, oh. Yun, tumpa, mga tumpa. Oh, di ba?
Yan, uh, hayaan nyo lang yung umuusok-usok dyan. Ano yan? Kopra. Oh, di ba?
Magpuli naman kasi.
Sige, sige. Update ko lang kayo mamaya. Salamat. Oh, ito mga master, update tayo ha. Dito na kami parang boundary ng Jazz. Jose Abad Santos. You know? Tingnan nyo yung view, gaano kaganda.
Ubos ay nakagas.
Ah, yan. Yan, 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 yan. Oh, diba? Yung unang vlog ko kasi, hindi kasi ito nakita, yung ito yung nakita tong ibang mga view dyan ng dagat. Boundary.
Ano sa ubos niya kay ang boundary. Ah, yan. Ari ang mga child.
Ay, dito na kami sa Jose Abad Santos mga master. Meron kaming ni-repair kanina, hindi ko nakuha ng vlog. So ito po yung mayari ngayon, sir. Magtiwala ka lang. Darating tayo dyan.
Yol, ala ba kita.
Lagi. So sa kanya po yan. So wala namang problema yung customer. Magbayad naman daw sa basta maayos lang kasi malayo naman talaga yung...
One million ay bayad na.
Ito po yung pinsan niya. Yung may-ari dati sa ano, Travelers Inn. Oh.
I guess the mercy.
So yan. Non-frost po ito. Umaandar naman siya. May kunting ano naman siya pressure. Kailangan na talagang i-reprocess. Yan o, non-frost. Kung gusto nyong bumili ng mga murang unit, mga master, aircon tsaka refrigerator, nandyan lang yun sa baba. Click nyo lang yung view product dyan. So update ko na lang kayo mamaya after nito mga two hours. Mayroon pa kaming schedule mamaya. So kailangan naming gawin lahat para makauwi kami bukas, ang layo pa ng biyahe namin. So yan mga master, dito pa kami sa Jazz. Pangalawang araw namin dito sa munisipyo, municipality ng Jose Abad Santos. Yung window type nila ito, may leaking dito, dito, dalawa. So sinama ko na lang ito kasi ano na, kinalawang na yung copper. Malapit lang kasi sa dagat yung munisipyo nila. Kaya madaling nasisira yung ano unit nila. Ito po yung contact namin, no, palakad-lakad lang. Sir, tuloy natin to.
Tuloy, sir.
So yan, yun yung master namin ha.
Ito ka nga yan.
Look, look, look.
So ito, gitingnan nyo. Kalawang na, nandito yung leaking. So binacuum ko muna para after thirty minutes kakargahan namin ng refrigerant yan. Dito po yan, oh, yung office nila. So titingnan natin mamaya kung wala nang leaking. Dito yun, yun, yung isa dito, tapos dalawa dito. Sinama ko na lang. Alright sir. Yun.
You're indestructible.
Yan, kinargahan na namin dito. Yan po yung ano, head dito.
May-ari na naman.
<laughs> Di lagi, di lagi kapit siluklok. Di nga makagana, siluklok lang no. So, titingnan natin dito yung ano, nagmamapre. Ay, isang pakwanda pre ha. Yan o, nagmamais na siya. So, antabayan na na lang natin mamaya. Hintay na lang natin yung ano dito.
Kita mo ba yung alertness and gameness ng ano mo?
Pre, mag Grabe. Ang dami naming chinik ngayon mga master. Last day namin. Yan yung window type na may leaking kanina. Yan oh. Tumutulo na yung tubig oh. Kung nakita nyo. Diba? Kasi may pinapacheck dito. Iniwan ko na lang doon yung body ko. Kasi pinapatingnan nila itong dalawang unit. Hindi daw umaandar. Hindi daw lumalamig. Tingnan nyo naman kung anong ginawa. Yan oh. Tupi. Yan. Pinwersa yan. Dumikit yung tubo. Pinwersa yan oh. Tingnan nyo. Tupi. Pati yung isa. Ay, sa kani, Brad. Okay. Dalawa pareho sila. Yan oh.
Sama video.
Yan. Iwan ko kung bakit, anong nangyari. Nagreklamo sila umaandar.
Anong nangyari sa ating dalawa?
Pero habang nag-check kami, binigyan ako ng ano, ng pagkain. Ayun na, butay papel pre, diretso na kayo. Makarang papel, pag matunaw siya ug mabasag tubig, musulod ka na lang. So yan, dalawa. Puro bago pa daw yung unit.
Bago naman talaga.
Kahit ilang ano lang, hindi na talaga lumalamig. Paano lalamig? Tingnan nyo naman, natupi. Hindi chinik ng ano. Kasi ang nag-i-install dito, siguro malayo. Kasi malayo naman talaga yung lugar dito sa Jose Abad Santos. Kailangan pa ng mga technician na galing Davao, galing Digos. Ako naman sa Malita.
Brad, kasi ibisturbo ba?
So ito po yung unit nila.
Kung ano lang ipambuhat diri oh.
Uy, maigo sa vlog ba? Buang.